Pag si V P Sara, okay lang. Kasi ang usapin, kumuha ng paglustay ng one hundred fifty million na confidential funds. So ang laki ng problema natin sa bansang Pilipinas, pero unahin natin yung paglustay niya ng one hundred fifty million na confidential funds. Pero ngayong trillion, trillion, trillion ang nawawala, sasabihin nyo sa amin, hindi nyo priority na pa-impeach si V P Sara. Ito po, pag-usapan po natin ito. Ha? Itong sinabi ni Faustino Dy, o yung Speaker of the House ngayon na pinalit kay Bonjing. Si Bojie, pinalit kay Bonjing. Ang sabi niya, hindi ko po nabalitaan na mayroon pala siyang plano mag-file ng impeachment pong hain laban sa Pangulo. Yung hinain ni Kiko Barzaga na impeachment kay Bongbong Marcos. Hindi priority ang impeachment ngayon sapagkat ang dami po nating hinaharap na problema ng ating bansa. Di, tuta ka rin daw. Diretsuhin na kita. Tuta ka rin daw ni Tambi. Tuta ka rin ni Bongbong. So definitely, hindi ka papayag ng impeachment. Hindi dahil sa hindi mo priority. Diba? Kasi may punto eh. Anong sabi niya? Hindi natin prior-, priority yan. Dahil ang daming problema natin sa bansa natin tapos mag-i-impeachment. Eh, ang pinaka-problema natin, baha. Bakit pupunta tayo sa impeachment? Sir, pakisabi yan kay Tambi. Pakisabi yan kay Bongbong Marcos. Ang daming problema ng Pilipinas, bakit nyo pinai-impeach si V P Sara? Sabihin mo yan sa mga kasama mo, malamang pati ikaw pumirma ka ng impeachment ni V P Sara. Na sinasabi ni Tiangco, binayaran kayo. Kung kasama kang pumirma, hindi ko alam. Pero kung pumirma ka, bayad ka. Ngayon, here you are. Sasabihin nyo, ang daming problema ng Pilipinas, bakit tayo magpo-focus sa impeachment? Mga ipokrito kayo, mga animal. Kung pumirma ka. Sinasabihan ko yung mga pumirma. Are you listening to yourself? Can you please read your statement? Paano kayo naging mambabatas kung ganyan kahina ang comprehension nyo? Kung sinabi mo ito ha, yan nilabas ng politiko. Mga ipokrito. Pero alam mo, may isa pang ano eh, mayroon pang isang side. Sa laki ng problema ng Pilipinas, at sasabihin mo, wag nating unahin ang impeachment, yung problema muna natin ng Pilipinas. Simulan mo impeachment. At kung magtagumpay ang impeachment, I will guarantee you. Sigurado ko, Tapos ang problema ng Pilipinas. Half of the problem of the Philippines. Tapos. Ghost project, tapos. Corruption, tapos. Kaya nga dapat yung impeachment eh. Yan ang dapat ini-impeach. Imagine niyo, kahit i-impeach nyo si V P Sara, may magnanakaw pa rin. V P Sara is not in any way involved in ghost projects. Wala nga. Pati nga budget ni V P Sara eh. Binawasan ng Office of the Vice President. Parang ayaw na siyang isali talaga eh. So pag pag-uusapan natin patungkol sa baha, patungkol sa ghost projects, walang kinalaman si V P Sara. So bakit yun? Pinapa-impeach nyo. Ito dapat pina-impeach nyo dahil yan ang problema. Kasabwat siya eh. Kasabwat yan si Bongbong Marcos di umano. Ngayon, for discussion purposes, kung hindi man siya kasabwat, siya pa rin ang ugat ng problema. Siya ang dulo ng problema. Dahil pinirmahan niya, why did he allow it? Ba't wala siyang ginawa? Ba't inabot siya ng tatlong taon para niya maamoy yung utot ni Tambi? Diba? So compare natin yung dalawang impeachment. Pag pina-impeach si Sara, walang masusolusyonan sa nakawan, sa ghost projects. Pag pina-impeach si Bongbong Marcos, solve ang problema natin sa nakawan. Tama or tamang-tama? Use your coconut head. Mga mambabatas kayo. <laughs> Next po. So, it, isa pa tong tuta. Hmm. Kasi, patungkol sa impeachment na naman ni Kiko Barzaga, sabi niya kasi kung ako lang, wala akong makita kung anong pwedeng gamitin na pa-impeach si President Marcos. Wala talaga because I think honestly, he's doing a good job. Tuta! Tutan-tuta. Pero alam nyo, may punto to si Puno. Excuse me. Alam nyo kung anong punto niya? This could be a blackmail. Diba? Alam naman natin tuta to ni Tambi. Karamihan sa Congress, tuta ni Tambi. Sa Kamara, tuta ni Tambi. Hindi man lahat, pero marami dyan tuta ni Tambi. Alam na natin kung bakit. Uh, doon pa lang sa bigayan dyan sa impeachment, alam na natin eh, yung karakas nitong mga to. Okay? So, paano? Eh si Bongbong naman ang pina-impeach, hindi naman si Tambi.
Paanong blackmail? Kasi ganito yan. Halimbawa lang ha, halimbawa, si Puno, pwede niyang gamitin yan. Hindi. Hindi namin papayagan ma-impeach ka. Sasabihin naman ni Tambi, yes, mga bata, tuta ko yan eh. Hindi si Puno ah, yung mga pumirma ng impeachment. Mga tuta ko yung mga yan. Kung ano sinabi, sinabi ko, susunod yan. Oo, ambunan mo lang yan. Ha? Tapunan mo lang ng, uh, ng tira-tira mong pagkain. Oh, yung tira, yung tira-tira mong basura. 'Di ba? Siyempre, unang kukuha ng basura, yung mga basura ng pera siya. O, tapos tapunan mo ng pera yung mga yan. Hindi na papalag yan. Okay na yan. 'Di ba? Oh. So, hawak ko yan. Hindi ka mai-impeach kasi magsisimula yan sa Kamara eh. Kailangan ng two-thirds votes. So, ang gagawin, hindi ka mai-impeach, Bongbong Marcos. I will protect you. But you protect me. Make sure hindi aabot sa akin ang investigasyon. Hanggang kontraktor ka lang, hanggang senador ka lang, hanggang D P W H ka lang. Okay lang. Lutuin mo silang lahat. Basta wag mong paabutin sa akin. Maglagay ka ng taong nakaupo na hindi ah, pipigilan yung pag-abot sa akin at yung impeachment, Bongbong Marcos, sagot ko, hindi aabot sa iyo. Ito, observe nyo. Kung may punto yung sinasabi ko. Bongbong Marcos, these following days will be more aggressive in protecting Tambi. Claire Castro will even speak more or protect more Tambi. Naalala mo, kinwestiyon na nga ni Karen Davila yan eh. Si Claire Castro. Why are you, uh, why are you speaking in behalf of Tambi? Diba? Are you the speaker of the house? So, makikita nyo yan. Kung tama yung sinasabi ko, makikita nyo yung trend na yan. They, Marcos, the executive, the P C O, will protect Tambi. Abangan ninyo. Ito pag-usapan natin. Despite all the problems, ayaw nilang simulan yung impeachment dahil dapat unahin ang problema. Diba? Sinabi natin yan dahil sabi yan ni, ni Speaker D, unahin natin ang problema, wag yung impeachment. Ang laki ng problema natin. So eto ngayon, ang laki ng problema natin, inuna yung budget kaysa solusyonan yung problema. Diba? Kay-, kaysa mag-focus sa investigasyon. Wala nang ginawang investigasyon. Wala nang uma-attend dun sa, sa Congress eh. Di ba binibidyo yan ni Kiko Barzaga? Ang daming bakanting upuan. Ang daming absent. Hmm.
Pag budget ang pag-uusapan, agresibo kayo. Pag hearing, pag investigasyon, pasa nyo lang sa I C I. Ganyan din ang ginawa ng Senado eh. Tinigil na yung investigasyon para saan? Sa budget? Diba? Oh, ito sabi ni Kiko Barzaga, the corrupt six point eight trillion peso two thousand twenty-six budget has been passed. Naku, grabe, laki, six point eight. Magkano kaya mapupunta dyan kay Tambi? Magkano kaya mapupunta dyan kay Bongbong Marcos? On second reading, Congress, Senate, and the Marcos administration will once again steal from the Filipino people. People power, Marcos resign. Next. Laki niya, no? Ilang hati-hatian yan. Eh, ma'am, baka mga tigkakalahating milyon sila. Tapos yung mga bossing, tigkakalahating bilyon pala, ha? Oh, tapos yung mga bossing, mga bilyon-bilyon. Oh, laki niyan, trillion pesos. Ha? Oh. Alam mo, pag tiningnan mo, may pera Pilipinas. Ngayon ko na-realize, may pera tayo. Mayaman tayo. Bakit tayo nanini, nananatiling mahirap? Dahil sa mga politikong magnanakaw. At dahil na rin sa mga botanteng naghahalal ng mga magnanakaw. Ayan ang ma- paulit, ulit, ulit na problema ng bansang Pilipinas. Oh. So, ganyan na problema natin. Meron pa akong ipapakitang isa sa inyo. Tapos may mga tao pang katulad nito. Ha? Wala nang naitulong sa Senado, wala nang naitulong sa Pilipino, nanggugulo pa sa Pilipinas. Ito, pag-usapan po natin ito si Trillanes. Ha? Ito yung mama talaga na walang pakinabang sa Pilipinas. Ito yung nag-open up sa I C C. Ganito yan, kumain ng tae ni Bongbong Marcos. Kain tayo ito eh. Ha? Duwag to. Magkukudita, magkukudita, susuko naman. Ha? Anong ginawa nito? Anong silbi nito si Trillanes sa Pilipinas? Ano bang na, naipasa nito sa Senado? Di ba? Ano, anong, ang gulo nito kahit dati pa eh. Nanggugulo to si Trillanes. Gusto nito bida. Gusto nito maging relevant. Ngayon naman, ang pupuntiryahin si Senator Bong Go. O, basahin natin. Kung hanggang ngayon ay naniniwala pa rin kayo kay Trillanes, malamang kayo na ang may problema. Baka komunista. Di, ako sa tingin ko lang ha. Ha? Hindi tayo, wag, hindi po tayo retagging. Ang sa akin dito eh, sino pa ba naniniwala kay Trillanes? Di ba? Komunista? Dilawang tae.
Gusto lang maging relevant. Talo nga yan eh. Tingnan nyo oh. two hundred twenty votes lang nakuha si Malapitan. three hundred thirty. Mayor na nga lang, hindi ka pa manalo. Nakachamba ka lang nun eh sa Senado. Parang si Bongbong nakachamba lang sa presidente pero tapos na ang karir. Wala nang Marcos ulit. Eh taga mo, wala nang Marcos ulit uupong presidente. Nabudol nyo lang yung taong bayan. Si Senator Bong Go ay number one senator, binoto ng twenty-six million nine hundred twelve thousand six hundred ninety-seven. Ang boto mo, Trillanes, two hundred twenty. Eh baka sabihin nyo, eh siyempre Caloocan. Miski na, Caloocan nga lang, hindi ka nanalo eh. Hindi ka nga umabot eh. Oh. Isipin mo yung suporta mo, two hundred twenty. Ganyan ka makapagsalita, twenty-six thousand, ay twenty-six million. Ah, di ba? Oh, pinakamalaki record po ni ng sa lahat kasaysayan ng Senado itong boto ni Senator Bong Go. Hmm. Napara napa, ano, na, napakaraming natulungan lalo na sa Malasakit sa, sa Malasakit Center program si Trillanes noong senador siya. May nagawa ba? Alam nyo itong Malasakit Center, ang dami pong natulungan yan. Siguro sa mga nanonood dito, may isa sa inyo o dalawa sa inyong kapamilya na natulungan ng Malasakit Center. Baka lahat ng nanonood dito ngayon ay may natulungan sa Malasakit Center. Even sa amin. Before pa, hindi pa ako vlogger. Ha? May natulungan ng na Malasakit Center sa mga kaibigan ko. Si Trillanes, ano ba? Hindi. Ano ang purpose ni Trillanes sa Pilipinas? May naitutulong ba to? Isipin mo. Ito ang naging tulay para kay isuko ang soberanya ng Pilipinas sa I C C. Dahil lang sa galit niya sa Duterte. Anong karakter meron tong tao na ito? Nagtanim ng galit kay P R R D dahil hindi siya tinanggap maging vice president. Nag-a-apply itong vice president kay P R R D. Ganyan ang mga politiko natin. Hindi lang po si Trillanes, maraming katulad ni Trillanes. Hindi na pagbigyan sa gusto, kakalabanin na. Para kang baby. Di ba yung baby pagka hindi mo pinadede, hindi nakuha yung gusto, iiyak. Baby ka ba, Trillanes?
Oh. Eh, tapos, bilib na bilib dito yung mga dilaw. It shows yung quality ng utak nila, di ba? Wala na, wala namang naitutulong sa Pilipinas to eh. Ano ba ang bag nito sa Pilipinas? Nagkakagulo na sa Pilipinas, Duterte pa rin ang nasa isip. Eh, alam naman niya kung saan napunta yung mga pera. Alam mo kung bakit binoto si Senator Bong Go? Naka twenty-six million. Alam mo kung bakit? Dahil alam nila totoo yung Malasakit Center. Hindi scam. Hindi budol. Hindi naman mananalo yan kung alam nila eh. Ano bang pinaka-programa ni Senator Bong Go? Marami. Pero isa dyan, ang pinakamalaking tulong sa Pilipinas, yung Malasakit Center. Kung budol yun, hindi magiging number one senator yan. Hindi twenty-six million ang boto niyan. Naiintindihan mo, Trillanes? Ah. Buti pa, tumahimik ka. Mag-isip ka kung ano maiaambag mo sa Pilipinas na may pakinabang ka. Kasi alam mo, totoo, masakit man o sa'yo. Ha? Wala ka ng boses. In short, wala kang bilang. Wala ka ng bilang, Trillanes. Kahit sa dilaw, di ka na nga pinakikinggan eh. Pinakikinggan ka lang ng vlogger. For the views lang. For the views lang ang habol sa'yo nun. Pero wala ka ng bilang, Trillanes.